Lo, istorya na tabi, Lo, kung paano kamo nagkamidmid ni Lola kaito.
Buda nagkaaguman.
Ay sus man na Makuapo kung ini, oh. Bati pighihingal na ngani kita kan kastang hapo na ini, oh. Mapag-istoryahon pa man kita. Kuha mo na dyan sa nebulizer ko.
Ini tabi, Lo. Sige na tabi, Lo. Istorya na tabi, Lo.
<laughs> Haro paano kaini? Iyan baga si Lola mo. Paratindang mirindalan kan panahon na ito, oro-aldaw digdi nag-aagi. Kami pigtatangro kung mabakal daa kaming baduya buda pinakro. Siyempre si lolo mo man, siging entremes, kiligon man si lola mo, kaya nagkaigwang interes. Sagkod na kami magmarhayan na buot. Sagkod na sa pag-ilusyon na ako uminabot, naghaharana. Pagkabanggi may kaiba pang taga-gitara. Wara pa kaitong kuryente kaya may darang digasa. Pero basta nagdadalaw na ilang naulang ta si lola mo nasa tahaw na patahawan kang magurang. Kaya nganing makua ang lindok, nagserbing marhay, nagtabang, nagtanom, nagharok, pinano ang mga dulay. Kang suminunod na ang aldaw, igwa na akong hinapot, tulos man namuyahan ni lola mo. Wow, duman ako sinagot.
Kaya Poon kaito ining si lolo mo, sige na ang saiyang pagwapo, nakapamada, pirmi ang buho ni lolo mo, maski nagtataro.
Kan kami na ni lola mo, huna mo pigtugotan na ang pag-ibahan mi, kaito piglimitahan pa, na bakong arog ngunyan, iba na ang panahon, ang babayi mi naiba na sain mo man darahon. Maski ngani bako pa kasal, agom na ang apodan kami kaito, pag dai pa kasal, harong mo na pigplanuhan, ta pigbutan kang magurang samong pagminuotan, ta bago mag-agoman, dapat igwa nang istaran, kaya grabe kaito. Pag bako pa mag-agom, pag maulay, bako sa dalan, bako sa madiklom, ta yaon ang pagrespeto, buda kahigpitan, ang cellphone dai pa uso, kaya nagsusuratan. Pero may ginibo akong dai sindang pagkaaram, inagda ko si lola mong madali sana ang paaram, nakibayle kaming duwa sa bisperas na barangay. Inuli ko maaga na kaya nangalas sindang sabay.
Kaya Napiritan na magpamalain na, ta nagdudang may nangyari na daa. Pinag-ulayan kan mga magurang sa magurang, kaya napagkasunduan ang kasal kung anong bulan.
Kang aldaw na kan samuyang kasal, gulpihon ang bisita, nagsayaw kami ni lola mo sa banig na pantomina, kaya iba-ibang nagdolok sa kada hiro mi, nagpaburunggahan ki tudok na kwarta sa bado mi. Kung aram mo sana, no, bunggahon ang samong kasal, tulong orig ang binuno, may lechon pang binakal ata ang ugma ming duwa ni lola mo nagsuro pay. Lalo sa inot na banggi na kami magkatubay. Pagkatapos kan kami na ni lola mo magkaagoman, siya nabalos pirmi si lolo mo, grabeng kahigusan. Sa laog kan 10 taon, nagkaaki man kaming 10. Iyan ang bilog na istorya ngunyan, aram mo na, Makuapo.
Ngunyan Aram mo na, pwedeng umuli ka na.
Ta si lolo mo, ang abo malalaon na. Ta subago pa, pigtukar kan hapo. Si lolo mo, kan kakaistorya.
Yan ang istorya sa Makuapo.